Isa sa mga ipinagmamalaking anak ng probinsya ng Kalinga si Alonzo Apu Kesu Saclag. Isa siyang National Living Treasure for Traditional Performing Arts at tagapagtaguyod ng kultura ng probinsya. Pero noong ikadalawamput siyam ng Nobyembre, pumanaw na siya sa edad na walumpu't tatlo. Bilang huling pagbibigay respeto at pagkilala sa kanyang naging ambag sa probinsya, kahapon December four, isang misang isinagawa sa Kapitolyo na pinangunahan ni Governor James Iduba kasamang iba pang opisyal ng pamahalaang panlalawigan. Dito nag-alay din sila ng ritual at tradisyonal na sayaw bilang pagkilala sa naging dedikasyon ni Saclag sa pagpepreserba at pagtataguyod ng kultura ng probinsya. Inalala rin ng iba pang opisyal ang kanilang alaala noong nabubuhay pa si Saclag at kasabay nito isang resolusyon ng pagkilalang iginawad ng Sangguniang Panlalawigan sa naulilang pamilya ni Saclag. Si Saclag ay pinanganak noong August four, nineteen forty-two sa bayan ng Lubuagan. Siya ang nagtatag ng Kalinga Budong Dance Troupe at isinulong nito ang gong music. Taong two thousand, ginawaran siya ng pagkilalang National Living Treasure for Traditional Performing Arts ng N C C A dahil sa pagsusulong at pagprotekta sa katutubong sining. Vanessa Bugtong, R N G News.